Dito talaga sa amin mga bossing, yung inahing baboy kapag bago po talaga napabarakuhan, ang pakain po talaga namin dito ay nasa kalahating kilo sa umaga, kalahating kilo din sa hapon. Pagdating ng eighteen days saka twenty-one days, doon na po tayo magdagdag na papakain sa mga inahing baboy natin mga bossing kapag hindi po talaga nagrehe, tulad ng mag, nagbibigay na tayo ng dalawang kilo sa pakain nila, isang kilo sa umaga at isang kilo din sa hapon mga bossing. Mayroong nagtatanong sa akin mga bossing kung ilang beses kami nag-E I sa isang araw kapag mayroong landi kami na inahin. Dito po talaga sa amin mga bossing, kapag mag-E I po talaga kami sa mga inahing baboy namin, kailangan po talaga ng follow up, tulad na sa umaga nag ano ka, nag-E I, tapos kaya sa hapon, kailangan follow upan din natin yan mga bossing. Anim. Ngayon naglandi. Five days simula yung inawat sila. Yan. Halos sabay-sabay po sila naglandian kasi sabay-sabay po kasi tunawat yung anim na to. Kung magturok tayo ng Gonadin sa inahing baboy natin mga bossing, kapag hindi po talaga siya maglandi pagdating ng five days simula natin siyang inawat sa mga anak niya hanggang six days, hanggang seven days kapag hindi po talaga siya maglandi. Pagdating ng nine days o ten days, doon na po tayo magturok ng Gonadin sa mga inahing baboy natin mga bossing. Simula natin naturukan ng Gonadin yung inahing baboy, pagdating ng five days maglalandi na yun sila mga bossing. Kapag hindi pa rin siya maglandi, magturok tayo uli mga bossing ng Gonadin sa isang inahin. Booster papakain ko rito kasi five days pa lang siya simula nung inawat. Pero pagdating ng ten days, pwede na siya mag pre-starter. Ayan. Ganito po yung style ng pakainan namin dito sa farrowing. Ayan, ganyan po yung style niyan. Tapos, pwede rin maano, tulad dito ay. Yan. Ito, may lock din to. Yan. Pwede mo itaob. Yan, pataob ng ganyan. Tapos ngayon, kung mag-awat kami dito, padaanin namin yung inahin. Yan. Ayan yung pinto. Farrowing yan. Ito, kawat pa lang to. Mga nasa five days simula nung inawat sila, kaya booster muna pakain ko nito. Pagdating ng ten days, pwede na mag pre-starter. Ilang panganak bago ibinta yung inahing baboy. Dito sa amin mga bossing, kapag umabot pa siya ng nine parity, tapos maganda pa siya magbibigay ng anak, tsaka goods na goods pa yung mga anak niya mga bossing, hindi pa man namin yan bibinta mga bossing. Ang importante kasi doon mga bossing, kapag hindi na po talaga siya maganda mga anak mga bossing, doon na po natin ibibinta yung mga inahin. Pero okay pa siya mga anak mga bossing, kahit umabot pa siya ng ten parity, kung okay okay pa siya mga anak, hindi pa namin yan binibinta mga bossing. Ito mga bossing, kalalipat lang to ngayon sila.
Kami din mga busing, tinamaan din kami virus na naiisip. Dalawang, dalawang bisis po yan dumaan dito sa mga busing. Tapos ngayon, ginagawa lang po talaga namin na para mapigilan namin yan mga busing. Ang ginagawa namin dito sa inahing baboy ay hindi namin didikit-dikit dito sa gestating pen. May pagitan po yan mga busing, kaya para kung mayroon diferensya yung isang inahin, hindi agad mahawaan. Tapos ngayon, iniwasan na po talaga namin nagpakaligo sa mga inahing baboy mga busing. Kahig lang sa dumi, umaga tsaka hapon. Tapos disinfectan sa umaga tsaka hapon. Tapos hindi kami kumakain ng karne na binibili sa palengke mga busing. Up, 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 up. Okay. Ganyan na po kalalaki yung anak ng gilt namin dito na first parity pa lang ng anak. Kaya nung mga anak niya kalalaki. Ganyan. Doon po sa nagtatanong sa akin mga bossing, ano daw madalas kong ginagamit dito na antibiotic. Ito lang po madalas kong gagamot, gagamitin na antibiotic sa mga inahing baboy ko mga bossing kapag hindi kumain niya. Tapos may ubo, may sipon. Ito lang po yung gagamitin ko madalas na gamot mga bossing. Pero mag-ingat lang po tayo sa pagturok ng antibiotic sa mga buntis na inahing baboy mga bossing, kasi ang antibiotic hindi po talaga safe sa buntis mga bossing. Nasa bote naman po yung ano kung ilang M L po ibibigay natin doon sa mga inahing baboy mga bossing. Mayroon ako isang big dito mga busing na lumaki yung tiyan niya. Tapos nung pinanganak to siya, hindi naman to ganito. Tapos ngayon pagdating ng seven days, lumaki yung tiyan niya na mayroong may bumabara sa puwit niya mga busing na hindi siya makatae mo siya mga busing. Pa-comment lang sa comment section mga busing kung naka-experience ka nito o ano dapat gagawin nito mga busing na para makalabas yung dumi niya mga busing. Kain na kami.
Magre-rehit naman to siya mga bossing, oh, yan oh. Hindi siya nag-rehit doon sa eighteen days saka twenty-one days. Nag-rehit siya ngayon thirty days. Simula siyang nai I, dapat doon siya sa eighteen days saka twenty-one days. Mag-rehit na po dapat siya mga bossing. Wala po siya sa cycle na mag-rehit. Purga tayo. Yan. Nung nag-edad pa siya ng four months, simula nung pinanganak, pinurga ko dito siya mga bossing. Yan, tapos ngayon, nabuntis na siya, nadadalhin ko na sa parwing, pupurgahin ko rin siya mga bossing. Kaya dalawang beses ko siya napurga. Pag makita tayo sa mga inahing baboy natin ganito mga bossing na maraming nana po talaga nilabas dun sa ari niya, unang gagawin natin yan mga bossing, magturok tayo ng Lutalyse mga two milliliters. Pagtapos natin turok na Lutalyse na two milliliters mga bossing, doon naman natin siya labatibahin ng dahon ng bayabas na pinapakuluan mga two liters, tapos lagyan natin kunting asin. Pagtapos natin labatiba dyan sa mga ganyan mga bossing, ay magturok naman tayo ng oxytetracycline L A. Pag gumaling siya mga bossing, hindi muna natin siya pabarakuhan kapag maglandi, doon natin siya pabarakuhan sa pangalawang landi mga bossing. Sinusumpit po yan mga bossing ha, doon sa ari niya, parang nag-E I lang din tayo mga bossing kapag maglabatiba tayo. La, malalaki na pala to. Ah? Malalaki na. Pwede na to ngayon pitsa twenty. O pitsa twenty-five. Kaso lang may galis. Ayan ay. May galis ang uban. May galis ang iba. Ayan o. Ayan o. Ayan ay. Bye. May galis. Malalaki na pala to. Hoy! Huwag kayo mag-away. Mas kabila kaya. Pre-starter na po yung pakain yan eh. Malalaki na pala to. Yung iba hindi pa to. Wala pa tong bakuna pala. Ito malalaki na oh, dito din. Ito yung mga bagong awat ko dito sa dulo. Ayan ay. Bagong awat booster papakain nito. Ayan oh. Mas po yung ginagamit kong booster. ninety days siya bubuntis. Tapos ngayon, tuturukan ko na po yan ng ivermectin bago ko po dala sa farrowing. Doon po sa nagtatanong kung ilang M L yung ivermectin na tinuturo ko sa inahing baboy kapag magpurga ako, nasa five milliliters lang po. Basta kapag maglipat na ako ng mga buntis, dadalhin ko sa farrowing, automatic po talaga yan na tuturukan ko po ng ivermectin. Pupurgahin ko po siya.
Merong katanungan dito si Sir mga bossing na dalawang araw na po daw yung buntis niyang inahing baboy tapos hindi raw kumain. Ano raw pwede iturok doon sa inahing baboy niya na buntis na hindi kumain dalawang araw? Dito po talaga sa amin mga bossing, pag dalawang araw po talaga hindi kumain yung inahing baboy niya, tapos ngayon wala naman siyang ubo, wala siyang sipon, wala naman siyang lagnat, tinurukan ko na pa antibiotic mga bossing. Pero magturok tayo ng antibiotic sa mga buntis na inahing baboy mga bossing, makukunan po talaga yun. Sa amin dito mga bossing, okay lang yung makukunan mga bossing. Ang importante ay bumalik yung kain niya mga bossing, tsaka sigla ng katawan. Nagbibigay po kami ng gestating feed sa mga inahing baboy namin. Tulad nito, ganito kalalaki po, grower muna siya. Tapos ngayon, pag mai na po siya ay nagbibigay na po kami ng gestating feed sa kanila. Yun na po yung papapakain namin sa kanila basta na I I na po yung mga gilt namin dito. Pero pagdating po na mag-edad siya ng hundred days o ninety days nagbuntis, dapat lactation feeds na po siya. Basta nandito po na sa farrowing natin ilalagay na yung buntis na baboy. Pag one month buntis na po yung mga inahing baboy natin mga bossing, ang pakain natin doon ay nasa tatlong kilo na po yung pakain sa mga inahing baboy. Pero depende po yan sa inahing baboy ng mga bossing na pakain natin na tatlong kilo, kasi sa amin po talaga mga bossing, kapag first parity po talaga buntis yung inahing baboy mga bossing, ay pakain lang namin talaga doon ay hanggang tatlong kilo lang po. Pero kapag hindi siya first parity na buntis mga bossing, yung pakain namin doon ay hanggang apat na kilo po siya mga bossing. Meron katanungan to si Sir mga bossing, ang tanong niya kasi dito, kapag may F one na inahing baboy, pwede na ba daw gagawing inahin lahat yung anak? Depende po yan mga bossing sa amin kasi dito talaga na ang mga anak ng F one ginagawa po talaga namin inahin yung anak ng F one. Tapos ngayon pinipilian po talaga namin yan mga bossing, na tulad na maraming didi yung isang biik na anak ng F one, tapos hindi siya bansot mga bossing. Dapat talaga kapag bago natin gagawing inahin yung biik, di dapat ay maraming didi mga bossing. Pag magpakain po na ng pre-starter, kasi may nagtatanong po kasi sa akin mga bossing, kailan daw po kami magpakain ng pre-starter sa mga biik na awat na. Magpakain po kami ng pre-starter dito mga bossing sa mga biik namin na naawat na. Tulad na ng, nag-edad siya ng ten days, simula siyang pinawat. Ayun, mag pre-starter po kami doon mga bossing. Hanggang dulo po yan. Kailan daw kami nagpapakain ng lactation feeds sa mga buntis? Kami nagpapakain kami ng lactation feeds na bun sa mga inahing baboy namin dito mga bossing. Kapag ng inahing baboy na buntis, kapag nandito na po sa farrowing, automatic na po talaga yan ay papakain naming feed sa kanya ay lactation. Tulad na nag-edad siya ng hundred days buntis, tapos ninety days buntis, automatic na po yan ay lactation na po papakain namin yan dito sa farrowing mga bossing. Kasi yung lactation pang buntis po talaga yan mga bossing. Kailan daw po kami nagpapaka, magpapakain ng lactation feeds dito sa mga buntis? Nagpapakain na po kami ng lactation feeds dito sa mga farrowing.
Ah. Ikot tayo dito sa farming ko mga bossing. Ito yung nanganak nung kahapon. Tapos halos dinukot ko yung mga anak nito kasi dahil malalaki yung mga anak niya.